Tatlong segundo. Ano ang magagawa mo sa ganitong kaunting oras? Makakatigok ka ba ng kape? Makakasagot ba ng mensahe? Ngunit paano kung sa loob ng tatlong segundong iyon nagaganap ang pinakamahalagang pangyayari sa iyong walang hanggang buhay? Ngayon, sisisirin natin ang lampas sa ating nalalaman sa isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay upang alamin kung ano ang nangyayari sa kaluluwa sa unang tatlong segundo matapos ang kamatayan. At ang iyong matutuklasan ay maaaring magpabago sa pananaw mo sa buhay at kamatayan magpakailanman. Siyempre, wala pa namang nakabalik mula roon na may detalyadong ulat at PowerPoint presentation. Ngunit sa loob ng libo-libong taon, unti-unting nilikom ng tao ang mga butil ng kaalaman. Mula sa mga sinaunang teksto, mula sa mga espiritual na gawain, at ang pinakakawili-wili mula sa mga salaysay ng mga nakaranas ng clinical death. Ang mga kwentong ito, na nalikom mula sa iba't ibang sulok ng mundo, mula sa magkakaibang kultura at pananampalataya, ay naglalarawan ng nakakagulat na pagkakahawig. Isang paglalarawan ng mga una at pinakamahalagang sandali. Kaya, isa-isahin natin ang tatlong segundong ito. Ano nga ba ang nangyayari sa bawat sandali ng mga ito? Huminto ang orasan, huling tibok ng puso, huling hininga. Ano nga ba ang nangyayari sa unang segundong iyon sa sandaling matapos ang pisikal na buhay? Kabaligtaran ng lahat ng ating takot na pinatibay ng kultura at pelikula, hindi ito sandali ng matinding takot. Hindi ito masakit na paghila o pagkahulog sa walang hanggang bangin. Halos lahat ng nakasilip na sa kabilang dako ay naglalarawan ng isang bagay na lubos na naiiba. Isipin mo, ang unang segundo ay sandali ng dalisay, kristal na kamalayan. Para itong biglaang paggising mula sa isang napakahaba at minsan ay nakakapagod na panaginip. Sa isang iglap, nauunawaan ng kaluluwa, hindi ako ang katawang ito. Ang lahat ng sakit, lahat ng pisikal na limitasyon, karamdaman, pagod, lahat ng ito ay naiiwan doon sa ibaba, kasama ng balat na nagsilbing tahanan mo habang buhay. Naaalala mo ba ang pinag-usapan natin tungkol sa mabigat na spacesuit?
Ayon, iyan mismo ang pakiramdam. Buong buhay ka naglakad sa spacesuit na ito. Pinoprotektahan ka nito, ngunit nililimitahan ka rin. Nasasanay ka sa bigat nito, sa pagiging hindi nito magalaw ng malaya. At sa unang segundo matapos ang kamatayan, may isang tao na, sa isang magaan na galaw, ay binubuksan ang lahat ng kandado. At ikaw ay basta na lang lumulutang palabas dito. At ang unang pakiramdam, hindi ito lungkot o takot, kundi isang hindi kapani-paniwala na kamamanghangaan. Para kang buong buhay na lumalangoy sa ilalim ng tubig, pinipigilan ang hininga, at sa wakas ay umahon sa ibabaw para huminga ng unang tunay na malayang hininga. Nawawala ang grabidad. Nawawala ang paglaban. Hindi ka na nakatali sa lupa, sa upuan, sa kama. Ikaw ay basta na lang naroon. Marami ang naglalarawan na sa sandaling iyon, sila ay nasa ilalim ng kisame ng silid at nakatingin sa ibaba. Nakikita nila ang kanilang sariling katawan. Nakikita nila ang mga doktor na sinusubukang bigyan ito ng buhay o mga mahal sa buhay na umiiyak sa tabi. Ngunit sa kabila nito, walang takot o pagsisisi. Mayroon lamang payapa, nakahiwalay na pagmamasid at malalim na pag-unawa na ang nakahiga sa ibaba ay isa lamang inabandonang damit at ang tunay na ikaw narito, malaya at walang pinsala. Ang unang segundo na ito, hindi ito pagkawala, kundi paghahanap. Paghahanap sa sarili, sa dalisay na anyo, walang pisikal na balat. Ito ang pagkilala sa iyong tunay, walang hanggang kalikasan. Kung gayon, malaya ka na. Lumulutang ka sa itaas ng iyong katawan, nakakaramdam ng hindi kapani-paniwalang gaan. Ano na ngayon? Kawalan? Isang itim na screen tulad ng pagtatapos ng isang pelikula? Dito, marahil, naghihintay sa atin ang pinakamalaking maling akala tungkol sa kamatayan. Dahil ang pangalawang segundo ay hindi paglubog sa dilim, kundi sa halip, isang pagsabog ng liwanag at impormasyon. Ito ay ganap na paglawak ng iyong pananaw, ang iyong mga pandama sa lupa. Paningin, pandinig, pakiramdam ay parang maliliit na butas ng susian kung saan mo tinitingnan ang napakalawak na mundo. At sa pangalawang segundo, bumubukas ng malawak ang pinto. Nagsisimula kang makita ang mundo hindi bilang isang koleksyon ng matitigas na bagay, kundi bilang isang pagkakaugnay-ugnay ng nagniningning na enerhiya. Hindi mo lang nakikita ang isang umiiyak na tao sa tabi mo.
kundi nararamdaman mo ang buong lalim ng kanyang kalungkutan, tulad ng isang alon na dumadaan sa iyo, nang hindi nagdudulot ng sakit, ngunit nagbibigay ng ganap na pag-unawa. Nakikita mo ang mga ugnayan sa pagitan ng mga tao. Manipis, nagniningning na mga hibla ng pag-ibig, pagkakabit, o maging ng hinanakit na nagdudugtong sa kanila. Isipin mo na sa buong buhay mo ay nanonood ka ng itim at puting telebisyon na may masamang tunog, at bigla kang inilipat sa isang malaking IMAX screen na may surround sound at milyon-milyong kulay na hindi mo pa nakikita. Nagsisimula kang maramdaman ang mga iniisip at emosyon ng mga nasa paligid mo hindi bilang mga hula, kundi bilang isang bukas na aklat. Nakikita mo ang musika. Literal. Bilang makukulay na disenyo na nanginginig sa espasyo. At ang oras, nagbabago rin ang oras. Ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay hindi na mahigpit na linya. Nagsisimula silang umiral ng sabay-sabay tulad ng isang panoramang larawan na maaari mong tingnan mula sa anumang anggulo. Maaari mong makita sa isang iglap ang buong hanay ng mga pangyayari na humantong sa sandaling ito. Ang lahat ng bakit at para saan ay biglang nagiging malinaw na parang kristal. Kaya ang pangalawang segundo ay hindi kawalan. Ito ay ganap na kapunuan. Ito ang sandali kung saan mo unang nakita ang realidad kung ano talaga ito. Buhay, nanginginig, magkakaugnay, at walang hanggang komplikado. Ito ay isang pagkabigla, ngunit isang maganda at nakamamanghang pagkabigla. Narito na ang ikalawang segundo. Ikaw ay purong kamalayan, sumasakop sa buong universo. Sa paligid mo, mayroong karagatan ng impormasyon, enerhiya, at damdamin. Madaling mawala sa walang hanggang pag-ikot na ito. Ngunit hindi iyan nangyayari dahil sumasapit na ang ikatlong segundo. At sa gitna ng universal na kaleidoskopong ito, lumilitaw ang isang focus, isang tawag. Maihahalintulad ito sa isang parola sa gitna ng nagngangalit na karagatan, o sa isang tahimik, ngunit pinakapamilyar na melodiya na naririnig mo sa gitna ng nakakabinging ingay. Ito ang sandali ng iyong unang pakikipag-ugnayan sa kung anong nasa labas ng ating mundo.
Kadalasan, ang tawag na ito ay nagiging anyo ng liwanag. Ngunit hindi ito ang malamig na liwanag ng isang bombilya o ng isang malayong bituin. Ito ay buhay, mainit at nakakaakit na liwanag na naglalabas hindi lamang ng ningning kundi ng walang hanggan at nagpapatawad na pag-ibig. Ang sikat na liwanag sa dulo ng tunel ay hindi lamang isang metapora. Ito ay isang tunay na karanasan na inilalarawan ng libo-libong tao. Liwanag na hindi nakakasilaw, bagkus ay nagpapahintulot na makita ang lahat ng mas malinaw. Kung minsan, ang liwanag na ito ay nagkakaroon ng anyo. Maaari itong maging silweta ng isang mahal sa buhay na matagal nang pumanaw, lola, lolo, o mga magulang na sumasalubong sa iyo ng may bukas na bisig at ngiti na puno ng pag-ibig. Para sa iba naman, ito ay isang nagniningning na nilalang, isang anghel na tagapagbantay o isang espiritual na gabay. Ang esensya ay wala sa anyo, kundi sa pakiramdam. Sa presensyang ito, walang nikatiting na paghuhusga para sa mga pagkakamali ng nakaraan. Tanging lubos na pagtanggap at ang pakiramdam na sa wakas ay nakauwi ka na sa lugar kung saan ka laging hinihintay. At dito, sa ikatlong segundo, ang kaluluwa ay humaharap sa una at pinakamahalagang pagpipilian. Hindi ito utos, kundi isang paanyaya. Lumakad patungo sa liwanag na ito? Tumugon sa tawag na ito? O manatili rito, malapit sa nilisan na mundo, nakatali sa makamundong gawain at hindi natapos na kwento? Karamihan ay likas na humahabol sa liwanag dahil ang pagkahumaling nito, ang pangako nitong kapayapaan at pag-ibig ay hindi mapigilan. Ang ikatlong segundo na ito ay hindi ang katapusan ng paglalakbay, kundi simula lamang nito. Ito ang iyong unang sinadyang paglalayag sa bagong mundo, ang unang hakbang patungo sa pinagmulan. Ngunit ang pinakamakapangyarihang rebelasyon na halos pinag-uugnay ang lahat ng testimonya ay hindi sa mismong proseso, kundi sa isang natatanging damdamin na kasama nito. Ito ay ang ganap at walang hanggang pagtanggap at pagmamahal. Sa mga unang segundong ito, naglalaho ang lahat ng alalahanin sa mundo, sama ng loob, takot at pagsisisi.
Nananatili na lamang ang dalisay na pag-alam sa sarili bilang bahagi ng isang napakalaki at mapagmahal na buo. Para sa mga nakaranas ng ganito, inilalarawan nila ito hindi bilang wakas, kundi bilang pag-uwi. Isipin na sa buong buhay mo, sinubukan mong lutasin ang pinakamahirap na palaisipan at sa isang iglap, nakita mo ang buong larawan at naunawaan mo kung gaano ito kasimple at kagaling. Ang lahat ng iyong karanasan sa buhay, lahat ng kaligayahan at kalungkutan ay nagiging isang buo at magandang disenyo. At ang pagkaunawang ito ay nagdudulot ng di kapani-paniwalang kapayapaan. Kagulat-gulat, hindi ba? Ang kamatayan na labis nating kinatatakutan sa mga unang sandali nito ay hindi pala isang trahedya, kundi isang paglaya at kaliwanagan. Kung gayon, ang unang tatlong segundo ay hindi kawalan. Ito ay isang mabilis na paglipat, pagkakahiwalay mula sa pisikal, paglawak ng pagdama sa pandaigdigang saklaw, at ang unang hakbang sa isang bagong landas na sinisindihan ng damdamin ng walang hanggang pag-ibig. Salamat sa inyong pagsama sa amin sa paglalakbay na ito. Kung pinag-isip kayo ng videong ito, mangyaring mag-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ninyo mapalampas ang mga bagong pagsasaliksik sa mga misteryo ng ating kamalayan. At ano sa tingin ninyo ang susunod? Ibahagi ang inyong mga naiisip sa comments. Lubos kaming interesado sa inyong mga teorya.